Hello everyone! So ayan, sobrang dami na namang bunga ng mulberry. So ayan po, oh. Tingnan nyo naman. Kukuha lang ako ng konti para kainin ko. Mas gusto ko ng ganito kasi maasim po siya. So ayaw ko yung overripe po talaga. So ayan, kain. Ayan, hindi ko na hinugasan to kasi nasa ibabaw naman po to siya. So ayan, inihipan ko nga pala kasi may langgam. Ayan, may kasama pa ako dito o yung bata na laging nag-harvest ng aking mga mulberry. Ayan, oh, sobrang dami pa po talaga ng mga bunga. Ito po yung pinutulan ko na mulberry at saka yung pinutol ko na mulberry ay itinanim ko din. So, ayan. Masarap din to gawing mulberry jam o mulberry jelly. Masarap siya i-spread sa tinapay. Ayan, enjoy na enjoy lang ako kumukuha ng mga mulberry ko. Maliliit siya na variety ng mulberry. Naghahanap pa ako ng ibang klaseng variety ng mulberry. So, ayan na po yung nakuha ko. Thank you for watching everyone. God bless. Kain po tayo. Bye!